Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala.
Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na MagUsapTayoVickyOzawa. Nilinaw ng Department of Foreign Affairs nitong Martes na ang isang Pinay na nakakulong sa Japan ay hindi pa natutukoy bilang suspect sa pagpatay sa dalawang Japanese national sa Tokyo. Sa isang pampublikong briefing, sinabi ni D F A Undersecretary for Migrant Workers Affairs Eduardo De Vega na ang thirty anyos na babaeng Pilipino na kinilalang si Hazel Ann Morales ay hindi pa sinasampahan ng kasong murder taliwas sa mga naunang ulat. Una sa lahat, linawin ko na hindi siya inakusahan ng pagpatay sa kanila. Ang akusasyon laban sa kanya ay sa ilalim ng batas ng Hapon, tinatawag na abandonment, De Vega said. Base sa C C T V footage, nakita umano siya na pinangyarihan ng krimen kung saan pinatay ang mag-asawang Hapones at kung saan itinapon ng kanilang dugo ang damit. At sinabi pa, kaya siya ay nasa ilalim ng pagsisiyasat. Huwag natin ipagpalagay na siya ay inakusahan ng pagpatay. Wala pa tayo sa ganoong sitwasyon. Sa pagbanggit sa batas ng Japan, sinabi ni De Vega na ang pag-abandona ay may parusa hanggang tatlong taon pagkakakulong. Sinabi ni De Vega na pinayagan ng gobyerno ng Japan ang consular staff ng Philippine Embassy sa Tokyo na bisitahin si Morales sa bilangguan. Si Morales ay bibisitahin ng konsulado sa kanyang lugar kung saan siya na detention. Nakahandaan niya ang gobyerno ng Pilipinas na magbigay ng legal na tulong kay Morales na itinanggi ang kanyang pagkakasangkot sa pagpatay sa mag-asawang Hapon. Handang tustusan na legal na tulong, ngunit wala pa daw formal na reklamo ang binibigay na hatol kay Morales.
At narito po ang mga serbisyo na ino-offer ng MagUsapTayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan
Translation of documents and online documents, family register, Koseki Toho, birth certificate, P S A, apostille, at meron din po tayo available airline ticket.
ay hindi
Maaari lang pong mag-iwan ng mensahe sa page na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. At meron pa rin po tayo masarap na lasang malutong na sinangag na one hundred percent peanut. Maaari pong umorder sa page na MagUsapTayo by Vicky Ozawa.
At ito po ang ating pangalawang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. Caregiver arrested over theft of cash from patient during home visit. Inaresto ng mga pulis sa Sumoto, Hyogo Prefecture ang isang thirty-seven anyos na lalaking tagapag-alaga dahil sa hinalang nagnakaw ng one hundred six thousand yen na pera sa pagbisita sa bahay sa tirahan ng isang eighty-three taong gulang na lalaki noong nakaraang buwan. Sinabi ng pulisya na si Takashi Hitomi na naaresto noong Martes ay bahagyang itinanggi ang paratang sa pamamagitan ng pagsasabing kumuha lamang siya ng thirty thousand yen hanggang forty thousand yen mula sa wallet ng lalaki, inulat ng Kyodo News.
Ang Hitomi ay hindi kaakibat sa anumang pasilidad ng pag-aalaga ngunit nagtatrabaho para sa isang kumpanya na nagpapadala ng mga tagapag-alaga sa bahay. Linggo-linggo siyang bumibisita sa tirahan ng lalaki para tulungan itong maligo. Sinabi ng pulisya na pumunta si Hitomi sa bahay ng lalaki noong December twenty-nine at inakusahan ng pagnanakaw ng pera sa pagitan ng nine thirty A M at ten A M. Nang mangyari ang pagnanakaw, ang lalaki ay nasa paliguan at ang kanyang mga kapamilya ay nasa ibang lugar sa bahay. Nakipag-ugnayan ang kamag-anak sa pulisya matapos mapansin na nawawala ang pera sa wallet ng lalaki. Ayan po ang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa.